Watch out mga kapangit. Busy si Ate Lolo, si Jik Jik, at si Panget sa labas. May gagawin ako sa kanila. Buhusan ko sila ng tubig. Let's go mga kapangit.
Ayun. Sabi ko, parang naalangan naman ako.
Ano nangyari sa'yo? Saka doon, kay Daddy mo?
Nasa ka niya.
Saka doon, dali.
Nasa, dali akit kami sa higaan.
Kaya ka lang kay Daddy mo, ah.
Tapos sabi ko, hindi pero makapagtubis na lang diretso. Kaya no problem daw. Maiintindihan naman niya.
Ano naman ang
Hoy, basa na yung ano! Ay!
Buhos ko kayo ihi dyan.
So, yan na mga kapangit. Yan na ho si Ate Pangit nyo. Mga kapangit. O, so, naligo na ako.
Kita ko naligo ka.
Nali, naligo na ako.
<laughs>
Naligo na. Lish. Naligo na ako. Naligo na ako.
Bitawan mo na!
Hindi, hindi ka pa kasi naliligo. Prank lang yun, pangit. Prank lang.
<laughs> Bitawan mo!
Prank lang. Prank lang. Prank lang yun.
<laughs>
Please. Please.
Buksan mo na.
Prank lang yun. Prank lang.
Ah, bitawan mo!
Okay na.
Bitawan mo!
Prank lang. Prank lang yun. Ay. Ay! Tutoy, naligo na ako. Ayusin mo lang.
Ah.
<laughs>
<laughs>